Heat stroke, tuturuan ko kayo ng first aid. Okay? So, ganito guys, no, yung heat stroke, common yan kapag ikaw ay nabibilad sa araw. Pero, pwede ka rin ma-heat stroke kapag ang lugar mo ay walang proper ventilation. Okay? So, ang mga common symptoms yan, number one, nagrereklamo na yan na sumasakit yung ulo. Number two, nagko-confuse o kaya minsan nawawalan po ng malay. Ibig sabihin ng confused, pagka tinatanong, iba na yung mga sinasagot, hindi na alam yung mga ginagawa niya. Pangatlo, kapag tinignan mo yung paghinga niyan, sobrang bilis. Tapos pag hinawakan mo yung pulso, sobrang bilis din. Okay, kakaiba yung paghinga, kakaiba din yung pulso. Pang-apat, pag hinawakan mo, sobrang init, tapos pawis na pawis yung katawan. Okay? So, anong dapat natin gawin dyan? Alam niyo yung mga yelong tigdodos? Naku, sobrang helpful niyan. Pwede mo yung ilagay sa flexure areas, tulad ng neck, ng kilikili, o kaya mga singit. O kaya, kung di mo talaga kaya, punas-punasan mo yung katawan, no? Tawag doon, cold compress. Pangalawa, elevate mo yung paa. Yung tawag dito, Trendelenburg position. Nakikita nyo, naka-flat yung katawan, tapos nakataas yung paa. No, ang pwede nyo gamitin dyan, yung mga bag o mga unan o basta mataas nyo yung paa, no, para yan ma-promote yung circulation sa puso natin at maiwasan yung hypotension. Pangatlo, kung kaya niyang uminom ng tubig, no, bigyan nyo siya, no. Ang better na painumin dyan ay mga electrolytes, no, para mapalitan yung mga asin-asin sa katawan na nawala sa sweats. Pag hindi niya kaya, pero siya naman ay responsive, gumamit kayo ng straw, tapos painumin nyo, okay? Huwag sobrang dami kasi pwede yang mabulunan. Tapos, ang number four, no, so common sense na lang to, syempre, aalisin nyo sa lugar kung saan na mainit. Kung walang proper ventilation, edi paypayan nyo. O kaya ilabas nyo na may expose siya sa hangin. Kapag sobrang init, syempre, aalisin nyo sa init. Okay? So, kung may meron kayong mga kilalang nagkakaganito, at least sana napanood nyo yung video ko para alam nyo yung gagawin. Okay?